Wala nakuha ni. Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer. Bumalik ang ating customer, mga kalugit. Matagal na hindi nakapagpalinis si Madam. Pila ka mo ka bulan di naglimpyo diri, Dam? Dugay na no, mga almost 4 months. So ayan, bumalik si Madam kasi dami ng laman ang kanyang dry skin, mga kalugit, sa kuko. Hindi nakuha yung ano, mga kalugit, ayan. So mag-start na tayo, no? Mag-start tayo sa hinliliit, mga kalugit. Kasi halos lahat itong kuko ni Madam sa hinliliit, marami. Napilasan ni no.
Nag-text mo sa ko, Adam, wala?
Wala.
Oh. Unsa ni Dam oh?
Sa dulo, no?
Ha?
Wala na kuha.
Wala nakuha ni?
Wala, basta wala to siya Sherwin. Kasi nagbakasyon na to. Ano ko na ato kay kung magbakasyon to siya mag-repost na to.
Ba mamuta.
<laughs> So mga kalugit, ayan. Nagpalugit si Madam, mga kalugit. Ayan, hindi nakuha. Tingnan niyo oh.
Oo,
Wala nakuha ni?
Wala na.
Sa man kagikan diri, wala na isda dito na
Oh, wala na eh. Eh, ano na, naka-classify na na sa'yo pa na. Ito trabaho ko nga lang Facebook na classifying.
Ano ato dito mga matambaka, mga yellowfin, balinis.
Ano sa mga dito? Dako? Kami dito marami na kumain.
Dala dito mag ice box daan, dala ko.
Dugay way kabalik si Madam sa lain siya nagpalinis, mga kalugit. So ayan, bumalik si Madam kay na-realize niya na make to pilik <laughs> Pakanta dato. Make apologize. Wala kang kanta tani to. <laughs> Ano na?
Tarantay mo babaw. Hindi ko na sweet.
Ayan, Dam. O, di ba? Tanggal, mga kalugit. Nagbaranog yung mga kuko niyo.
Dito.
Pajama, banting. Ulan-ulan pa dito, lalo ko ulan.
Ilan ka dito?
Ulan, linis mo. Ulan tupi.
Eh, bigyan na po. Tuyo ko, no?
Kay wa man, oy, kusog ulan, atras ko eh.
Katultol ito. Punta mo dito sa SB Farm.
Marang ka to.
Uyo,
Ulan oy pista to isa kadlaw baya.
Lagyan natin magic sarap, mga kalugit.
Kung dispiras ulan pag pista na bantay init pa.
Yung sula na dapat ba <laughs>
Pag suroy.
Oh.
Yung sa tanggural.
Uli
Mayad ba ito?
Kaya siya dito ng isa.
Siya siya dito.
May isa ka
Tawa pang putol, mga kalugit, oh.
picture mi dito.
Dito.
Kasama mi.
Ay, ina na ko lang
Tawa oh. Puro putol.
Balik mi diri
Kadugay ko mo kay balik na mau.
Ano na ako mga paumangkon.
Tawa oh.
Dahil mo dito mag-joyride ra ba? Joyride ra gud mi. Abot na mi og Jensen.
Natay. Basta may krudo lang.
Okay, di road test man namo ang break in man ang sakyanan.
Ay, pag minsan kay makabalik ka man Pinya.
Naratay ah.
Ay, dito Pittsburgh na.
Dagko no. Di ba?
Namin na. Da.
Hmm?
Hali na kabalin mo.
Mga unay na ba? Abot.
Tawa.
Kaya ang barko gikan sa Japan, bago pa.
Ah, wala pa mo magka sa ng kapital sa ano pineapple.
Wala.
Ah, wala man nagtutupi.
Wala na mi kay kusog na kay ulan na ng mga isda oh.
Ah, wala eh.
Ano eh.
No, wala man trabaho sa classify.
Ano ko
So lagyan natin magic sarap, mga kalugit. So dito naman tayo, mga kalugit, sa hinlalaki ni
sa lata.
Gapon mga balaga da.
madam mo.
Wala ko nag-ulan
Okay pa kayo dai.
Grabe oh.
Dahan-dahan lang.
Gasakit mo dire?
Kailangan mo iring lagi.
Hindi naman sakit, kaya lang masakit yung mga nauna.
Kami balik mi try na mo makaroon balik mi dito.
Kay matawa oh. Kay sa una hindi ba ingani do imong kuko no tong na-maintain ka dire no?
Ay, mo pa lumpia.
Basta lagi ang pick up lagi napulog kanang ano kaning tawag ani ng mobilya 150 ra man.
Mas gani. Kapalit tayo mo bulak.
Oo, napuno ang gid akong sakyanan oy.
Puslan mo.
Ang 150 kay
Ay, ito wala mo naghapit yung mga prutas mo.
mga mangga.
Oo, no, mangga dira sa ano.
Malungon, kaayo.
May barato lang yan.
Ang 150 na magunbilya dito diri sa Davao 500, 300 na.
Uy,
Gwapo kaayo. Ana ka tag asto 500 na akong palit diri.
Yeah.
wag ng kalan no.
2,000 na to.
Wag ng kalan.
Dahil na ko gipaso na.
Hindi.
Ah?
Ah.
Ano daw?
Unsa?
Ikaw ano ba siya?
Kay ginadaan way nagsabay nga pa.
Para sa pansitan dili ako.
Kaon dito sa atbang ka. Kuha dito sa ano, 30 ang bali. Dito na. Kuha dito bayaran ko lang niya. 30.
Ano, 30 niya.
Ah, parkot na siya.
Makabuo.
Market na.
Ugma magsabay ka na kay para ano.
Gani ko.
Ti ulaton ka namon mi pagutom pod mi.
Sakyan napuno og
Maka
gula.
Nami magulo siya kay wala na siya tumo.
Wala.
Makakuha ka man dito 30 lang.
Ing na 30 lang.
Wala na ko ka oras gidrive.
Ang GenSan, sugat dagan mo.
Taga sabay abi.
Damo ko sa
Bagay kung non-stop.
Wala.
Pila ba ka oras?
Break ko man ako ang sakyan ng motor para
Pero parang drive ka.
Ang bali 30 lang.
2 hours na na ko. Uban kay pag bus upat ko.
30 lang ang sudan ba?
Kuan lang, dagan og hapit tatlo ka oras basta non-stop. Pero kung dili non-stop, dagan ka din na.
Ikaw naman.
Nagdasal ka na.
<laughs>
<laughs>
Makiyapan ka?
Wala ko.
May mga kalugit, nahirapan ako sa kuko ni Madam. Actually, palagi to siya naglilinis. Pero kay
Matagal siya nahirapan.
Dugay.
dugay na siya hindi nagbalik, nagpalinis sa iba, ayan tuloy.
Itay?
Hindi.
Diyan diyan ay.
Mga babae. Kinakabahan na yung susunod.
Ayan na mga kalugit, oh. Amo ning kuko, madam, nga nabilin, oh. Oh. Now, may ko tissue din, cotton. Oh, natawa dam, oh. Dako-dako, oh, non.
Ako.
Damo, oh. Tanawa.
Oh my God.
Tingin.
Palaminate na.
Ako bitaw daw.
Eh, taguan na. Ipakita siya ha.
Mao lagi na. Bala dugay, dili ko palimpyo para hindi mainganin yung kuko.
Yung cotton.
Tago mo, tago mo. Para ipakita siya ha. Pakaon na siya. <laughs>
Silingan nyo lang, ah. Aw. Dako, oh, wala na.
Tiguang na mo.
Iya ganing abi ko kanang damo kung ano ba nang pampal-pampal na.
Tawa, oh.
Nang dry skin talaga. Pampal.
Ako.
Sa itawang pampal.
Daghan na, oh.
Agi sa ligo.
Habulon
Ano nabilin mo ni?
Sa iyo, ambot sa inyo. <laughs> Ginadasok-dasok lang ni. Manan man mo na maginlo ka, di ba? Way ginakuha.
Sa sunod kong lalaki, babae.
Baba, lalaki.
Lalaki? Sige, tanaw. Pihit jud to.
Actually, mga kalugit, hindi ganito ang kuko ni Madam before. So, matagal na hindi bumalik.
Kailangan mo siya dito puro. Ay, pwede lang naman. Gamay lang. Para dili.
Ikunaan mo?
Wa.
Ha?
Wa.
Ha?
Wa.
Anong wa?
Wala.
Hindi bagay kunaan mo dito ba?
Di ba, ingnan mo siya? Ingnan mo?
Ay, gignan.
Oo.
Nagkuha ka dito, way bayad ba?
Oo, gani. Ano pa? Nako, imo. Wait, wait.
Mingaw. Ato naman ko nagkuan. Ah, sino may mga bangos?
So malugit, ayan, nilagyan na natin ng Magic Sarap.
Ato nag kuan, ato nag
So, thank you so much, mga kalugit. Grabe kay mga dry skin ni Madam. So, ayan, okay na dam, di na sakit. Thank you so much, mga kalugit.